Ilang dekada ng negosyo ng pamilyang Pizarra ang pagbebenta ng parol sa kahabaan ng Republic Avenue sa Uyo Road sa Novaliches sa Quezon City. Ayon kay Joseph, Hulyo ng taon pa lang ay nagsimula na ang kanyang pamilya sa paggawa ng iba't ibang disenyo nito.
Matagal kasi ang preparasyon ng handicraft, kapis. Maraming kamay na pinagdadaanan para ma-meet namin yung production na ganong karami. Kailangan maaga ka mag-uumpisa.
Pagpasok pa lang ng buwan ng Setyembre, nasa limang daang parol na ang kanilang nagawa na handa na para ibenta. Tinitiyak din nilang ligtas at kalidad ang kanilang ginagamit na pangdisenyo sa parol tulad ng L E D lights.
Pagkatapos naming buuin ng ganito yan, mga dalawang araw namin tinetesting bago namin i-release sa mga customer yan. Siyempre, pag nagkaroon ng problema na yan, wala na yung negosyo mo. Ito naman mga produkto na to, import ito. Siyempre may I C C to.
Ang fifteen inches na parol sa tindahan ni Joseph ay mabibili ng isang libong piso, habang ang twenty inches naman na parol ay nagkakahalaga ng one thousand five hundred pesos at seven thousand five hundred pesos naman ang presyo ng fifty-two inches na parol at posible pang magbago dahil mas maraming ilaw, mas mahal anya. Samantala, nagbabala naman ang Bureau of Fire Protection o B F P sa mga mamimili na maging maingat sa pagbili ng mga pailaw tuwing Pasko. Ayon kay B F P Chief Fire Director Louis Puracan, nagiging sanhi ng mga sunog ang mga substandard na pailaw na naibebenta.
Ang ugali talaga ng Pilipino is doon sa mumurahin. Go for quality, not for the price. Kasi karamihan talaga ng mga quality, medyo mamahalin. Ang, ang ugali talaga ng Pilipino is doon sa mumurahin. Uh, nagtitipid.
Kaugnay nito, sinabi pa ng B F P Chief na mas mataas ang fire incident ngayong twenty twenty-three kumpara noong twenty twenty-two.
Medyo tumaas siya ng konti. Uh, the same period kasi, last year, the same period, close to nine thousand. Pero this year, nasa uh, mahigit ten thousand na tayo. Isa siguro nakita naming rason is very active na tayo ngayon dahil katatapos lang ng pandemic. Uh, marami ng activity talaga, uh, human activity ngayon. Dati, nasa bahay lang yung karamihan ng tao. Ngayon, nag-full swing na yung economy. So, siguro may, may significance din yung movement ng tao.
Paalala nito sa publiko na maging mapanuri sa pagbili ng mga produkto upang makaiwas sa anumang sunog.
Maging maingat po tayo sa mga gamit natin sa bahay, lalo na pag electrical connections. Uh, huwag magtipid. Uh, kung maaari sana, quality na yung bibili natin mga gamit. Isa pa natin is pag, pag holidays kasi, nagbabakasyon tayo, iniwanan natin yung bahay natin. Bago tayo umalis sa bahay natin, uh, shut off kagad natin yung mga circuit breakers natin. Tapos walang rechargeable sana kung maaari lang.
Tiniyak ng B F P na regular silang nagmo-monitor lalo na sa mga paggawaan ng mga produkto na tinatangkilik ng mga Pilipino tuwing holiday season. Para sa Diyos at sa Pilipinas kong mahal, ito si Sheena Torno, S M N I News.